So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, igagala ko lang kayo ngayon dito sa garden kasi naayos na namin siya. Nag-arrange na kami ng mga bougainvillea dito. At saka guys, gusto ko rin pala sabihin sa inyo na magdi-deliver na pala kami ngayon. So sa mga gustong magpasabay sa mga deliver guys, simula Olongapo guys hanggang Batangas, pwede kayo magpasabay sa amin, ayan. So guys, para naman sa mga hindi namin madadaanan simula Olongapo hanggang Batangas, pwede naman tayo mag-Victory na lang guys, sa Victory Liner, yung drop and go. Ipapakita ko dito sa inyo yung mga lugar na pwede natin i-drop and go na kasama sa Victory, kasi hindi naman lahat ng Victory Liner station guys is merong drop and go. Mga ilan-ilan lang naman, kaya ipapakita ko sa inyo yung picture dito. Ito nilistahan ng mga lugar na pwedeng mag-drop and go. I-post nyo na lang guys para maanoan nyo, makita nyo kung saan yung mga lugar nyo. At saka pala guys, wala nga pala kaming available ngayon na mga small rooted na bougainvillea. Yung tigwa one fifty guys. Pero available naman kami sa mga rooted guys. Kaso nga lang guys, mga nakatimba nga lang siya. Hindi siya yung mga tigwa one fifty natin na maliliit. Mga nakatimba lang naman siya guys. So madali lang siya i-drop and go kung gusto nyo. Madali din namin siya i-ship dyan sa inyo. Kung wari, pwede namin siya i-deliver kung natin nandiyan kayo sa may Maynila. Ayan. Madali lang namin siya mapapadala dyan sa inyo. Guys, sa mga gusto nga palang mag-inquire o magtanong guys about dito sa mag- pagde-deliver namin, i-message nyo lang yung Chrisjohn Garden guys, dun sa Facebook account natin, tapos sa Facebook page, ayan, active naman yung dalawa. Pas- pagpasensya nyo na guys kung yung minsan hindi namin kayo nasisin or nare-replyan agad kasi medyo busy <laughs> rin kasi kami guys. So ayan, message nyo lang kami sa Chrisjohn Garden kung gusto nyo magtanong guys. Or mas maganda guys, tumawag na lang kayo sa cellphone number namin, ipapakita ko yung cellphone number.